Yung ulo mo.
Hindi rin.
Mahiripan duha.
Parang na ano, naipit yung ugat ko, di ako makatayo. Hindi rin ako makapagsalita.
Oh. Kailan?
Dati, di ba? Pag uwi ko dito,
Yung puno, mayroon ka talagang bibiruan ka, kanita ko muna.
pero nalakad ko.
Oo, may bantay yun.
May nagbantay na siya lang.
Oo. Sabi nga nila, sabi din sa akin ng mga ano, kapag akit niya lang puno, ano, oo, ano, pahingi po.
Lamig mo. Manabi, hingi.
Oo, ganun.
Niya. Pwede ba? Tagal pa pagka kung mayroon, tumatayo balibon nyo.
Mm. Meron talaga.
Sumasagot yun.
Oo.
Sumasagot yun.
Meron talaga.
Mm.
Sa amin din, eh, sa Bulacan, meron din.
Oo, ganyan yun.
Hindi pa ako nakakarating.
Dumakit ka nga pag hindi ka nagtabi-tabi, lakas ang hangin sa taas kahit walang hangin eh. Parang ano, parang niyuyug-yug.
Bakit?
Pinababa.
O, binababa ka. Baba ka na pag ganun. Pero dahan-dahan ka lang.
Sampay mo lang dito. Walang hangin na.
Pag tinuloy mo pa,
Aw.
Baka malaglag ka na.
May ulam kayo na?
tulak ang lakad.
Ha?
Tubo.
Ay, ito kanin, no?
Saka sa puno, bawal mag-akyat ng asin.
Bakit?
Bawal na bawal. Asin talaga.
Kahit galit sila.
Galit, galit sila sa asin. Wag na wag.
Ano ang pag nakalimutan mo mag, ano?
Ano, dun ka kakain sa taas ng puno, tapos may dala ka asin. Kaya mangga kakain mo. Ako, mangga pa naman lagi ko inaakyat.
Nadala ka.
Doon ka kakain sa taas, may dala ko kutsilyo, may bawal sa kutsilyo.
Tinawag ko na si Dodo.
Oo, ganun kaya sa Bulacan, ganun kami. Sa taas kami kumakain, sa bubong. Kasi yung puno, malapit sa bubong.
Asin ko ba?
Pag-akit namin, sa bubong kami, bababa. Tapos doon kami kakain sa taas. Doon namin babalatan.
Bakit bawal?
Ayun ko, basta bawal.
Galit siya sa asin.
Wag na wag kahit naman. Ano, kahit anong mangyari, wag na wag.
Nagbingi ka lang ng ano, mahinain na ano.
Pag-akit ka, ano, wala ka lang. Pahingi.
Ano yun?
Kasi may tao yan. Bawat puno may tao yan. May bantay yan.
Bawat puno, yung puno, bayabas, mayroon din. Mayroon sumisilong yun. Kanyang kalaki yun, oh. Bakit din namin alam si Papa Abularyo? Nawala yung kapatid ko, yung sorry mo.
Oo.
Nawala yun eh, tinago yun eh.
Tinago yung,
Tinago nila, dala-dala nila. Yung batang maliit kasi laki ni Koy Koy, lumalakad yun. Theory mo daw. May isang taon na, lumalakad na. Di ngayon, dala-dala na wala mo ng bata. Yun pala doon sa puno ng sangig, saka <laughs> sangig tanglad. <laughs> Tugtog ng tugtog yung ano, yung woo, yung ginamit natin dito, ginamit nila ng ano, budyong.
Flauta. Ah, budyong, oh, budyong.
Oh, budyong, shell.
Shell. Shell yung shell, oh.
Saka yung, dito yung ginamit ninyo, yung lata, papak mo, yung ano, mga kaldero, mga kawali, pinapak lang, yung kumaingay, parang ano.
Oo.
Iuli na namin. Iuli mo, iuli mo. Una diyan sa inyo, iuli mo. Ting-ting si Papong ganito, oh. Laki na ako eh. Ganito, oh. Laki na ako eh. Ang dami. Daanan namin yan. Mataas. Gunamila. Siko Carabao. Yung ano, yung Kuyabano.
Diba? Oo.
Puno mangga.
Oo.
Niyog. Bunga. Yan ang aming doon sa probinsya.
Oo.
Tapos, yung sinitas, batuganan ng manok. Ikot kami kami, no. Uli namin, maawa kayo, uli, uli, uli.
Ah, may ritual.
Ano siya, tugtog. Ganyan, pakong, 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 gano'n.
Oo, yung ritual. Oo.
Gano'n, yan, pakong, pakong, gano'n, mga pinggan, mga tumutugtog. Wala. Wala, pagkaano, alas 12.
Alas 12 ng gabi?
Oo. Alas 12, alas 12 ng, <laughs> alas 12 ng tanghali. Nawala. Alas 12 ng gabi, nauli.
12 hours?
Oo. Budyong, budyong. Alam mo, nakaganyan bata.
Tumatawa?
<laughs> Oo, matawa.
Ibig sabihin kalaro niya.
Kalaro nga.
Oo, kalaro niya.
Hindi, sabi mo ng ano.
Oo, hindi siya, hindi.
Sa puno ng sangig. Ang tanglad.
Oo.
Sangig sa tanglad. Nakakuha yung sangig.
Oo. Anong sangig? Anong sangig?
Mabango rin yun. Ihahalo rin sa ulam.
Hindi yung prutas?
Hindi.
Halaman lang.
Nakita ko ng ganyan. Pwede halaman.
Sangig.
Gamit mo sa ulam.
Parang gulay, hindi.
Parang gulay.
Ah, gulay.
Oo. Doon, ang bata daw. Di natagal yan. Pag-abot naman ng ano, 3 taon, kinuha talaga.
Kinuha yung bata?
Matay. Tipdas. Lagnat lang. Sila masurin mo, ganun din. Si Florindo.
Mm.
May Florindo kami. Unang-una si Crescencia.
Mm.
Ang kamay niya hanggang dito, limango.
Limango. Ah, maliit lang yung kamay niya.
Dalawa.
Ang dalawa pero maliit lang. Maliit, maiksi.
May ano, may paa. Oh.
Maiksi.
Diba alimango may paa?
Oo, may pasipit.
Pasipit. Ganyan, ganun. Di nagtagal ang bata daw. Yan ang pinapanganay namin. Si, ano, nasundan ni Florindo.
Oo.
Masunod ni Florindo, sumunod ito si Floring. Isang babae, dalawang babae.
Florendo sa Floring.
<coughs> Hindi. <coughs> Florindo.
Mm.
Si Florin, yan ang sunod ni Crescencia. Yung Rimo, iba yun. Pangatlo yung Rimo. Ako pang-apat.
Ako pang-apat.
Ang apat ka?
Oo, nasunod-sunod na matay yung bata, ay yung ano.
Hmm.
Sa mga kapatid, ako na ang pinaka tayong, oo, kaya sunod-sunod eh.
Panganay. Oo, namatay.
Kay Cynthia, si ano, Lorraine, kay Remo. Yun ang nila. Namatay naman to si Remo, o si Lorraine, 14 anyos, nag-abot-abot na kami.
Bakit namatay?
Ha? Wala, yung hapon.
Ah.
Malinaw na. Kaya may hawak na kami ng kwarta ng hapon. Eh, puro, ang tawag dito eh, ano ba yung pangalan dito? Puro lamok doon, yung sinasabi, pag nilagnat ka, umuursa na dito. Yan ang pangalan dito.
Dengue?
Dingke, dingke.
Dengue.
Oo. <coughs> Pag nilagnat ka, kinakagat ka doon, nilalagnat ka.
Oo.
Aabot ng 40, 40, ano, edad, ay yung ano, ang taas ng ano.
Lagnat.
Oo.
40 Celsius yung taas ng lagnat mo.
Oo, taas ng lagnat. Yun ang namatayan ng aking suod, ang kapatid. 14 anyos ang iyang edad. Alam mo anong kalaki? Anong kalaki? Parin itong anak niya ang kanimilay.
14 anyos?
Oo.
Hindi malaki na yun. Ilan taon niya laron? Ron na.
Pero mapayat-payat siya.
Payat lang, oo.
Kasi laki yan. 14 anyos, may 15 siya. Namatay yun. Nilagnat lang siya. Kinagat na lamok yata yun. Ay, marami namatay doon.
Nakakamatay talaga yung dengue.
1940, 46 yata yun. Tama, 46.
1946.
Inanak niya si ano na eh. Yung mama ni ano, maliit pa yan, di pa pa makalakad.
Mm.
Nanay ni Jimmy.
Ah.
Sa 40 yun eh. Pinanganak na nanay ni ano. Ano ka? Sa 40 yan. 1940. Pinanganak yan.
1940.
Si ano yung kapatid ko nasa ano, sa 1936, ala, 36, 7. Ako pala ang 37.
1937 kayo pinanganak.
Oo. Yun, 40. Sunod-sunod sila. Sunod-sunod taon, yayong-yayong. Yung si training o si ano, yayong. Ibig sabihin, pag abot ng isang, yung tawag yayong, tawag dito, suob yata. Pero ang sa Bisaya, yayong.
Anong sa Ogla?
Yayong ng suob, yung ano, sunod. Dito,
Sukob. Sukob sa taon?
ang suko ba?
Sukob.
Oo, dahil pagdating,
Isang taon lang sila pinanganak. Ah, sukob.
yun. Yan na sila si ano, si Siling o si Mulasa.
Ah, sukob sila sa taon.
Oh, si Trining lang ang lalayo-layo. Dahil nasundan yan. Pareha ni Milon. Nasundan agad yan ng bata yan si ano.
Ni si Training ang wala sa ang ano, matanda. Nasunod si Kiling. Sunod si Kiling, sunod si Training. Nasundan agad ni ano, ng
Ilan ba? Ilan magkakapatid?
siyam kami. Siyam kami baga.
Anong trabaho ni papa nila?
Ang uuma.
Ano yung mga uma?
Mananan kahit ano.
Nagtatanim ng kahit ano?
Oo.
Si mama nila.
Mais, munggo, mani. Sa bahay lang. Alaga ng ano, hindi maglubo ng mais. Tapos hindi mag aluman. Yung ganyan, lusong.
Oo. Lusong.
Oo, wala naman ano, giling. Yun. Tubig namin, kuhaan ng tubig, hindi ganito.
Ah.
Subong, ay yung ano, kawayan. Pinapasan namin.
Kawayan, lalagyan ng tubig.
Oo, kawayan, butasan namin doon, ito yung tubig namin.
Parang ay, di konti na laman nun. <laughs> Ah, ay, ah,
Malaki! Isang laka rin. Isang tiner rin nga anuhan mo. Yan, pasanin namin yan. Oo.
ilan lalaki?
May sandalong eh.
Ilan yung lalaki?
Ha? Wala lalaki na.
Kapatid. Lahat kayo babae?
Namatay naman. Oo. Ako lang. Kaya lahat nga trabaho ako lang.
Ah, kaya pala.
Wala lahat. Tunutun. Yung pag intra ng ano, yung umpisa ng pag-aral. Ang nag-aral kami, ano, iba man, Binisaya. Benibon, Beniban, Benibon, Benibon. Yan ang amo ano yun, Binisaya yun ha. Pagdating ng ano, Amerikano, nagpapalabas ng Jotor, Jotor.
Oh. Tutor.
Oo.
Tutor.
Ano sila, Amerikano.
Oh.
Yun, nag-ano na ako, nakaakyat na rin ako doon sa baryo. Ito na. Dami kaming tabako. Sabi mo, ay magload akong tiyan. Wala. Nagbinibi na ako doon.
Ah. Ano, ebe?
Siyam.
Asyam na. Oh.
Oh, tabako ako. Hindi maaari di ko magtabako. Punta ko doon. Dahil ang dami kong gawa. Maglinis pa ko ng kain ng manok. Kain ng baboy. Walis, walis, walis. Punuton akong mama. <laughs> Ito ko ni ano. Punuton akong mama. Wala iba mama. Kinukurot ako ng langit. Kinukurot. Susumbong ko papa. Kurot ako, papa. Ang galit ko sa papa. Salitaan mo lang. <coughs> Huwag paluin. Huwag mo nang anuan. Hindi siya magsalita. Gusto niya lilipad ako. Pribado ka? <laughs> Gusto ni mama pa, lilipad ako pa. May pakpak ba ako? Pribado na daw ako yun. <laughs> <laughs> Kukunuton ako. Ay siya, nakaupo lang. Nakaupo lang, hawak ng bata. Siya na, higa. Parang ko, imi, awaran ito. Yan o. Utos doon, utos dito. Higa ko. Kundi mama. Ano na? Ayaw mo tumupalo sa papa. Pagka pumalo, isa lang ang palo niya. Oo, wala siyang salita pa.
Parang si Lolo, hindi, si Lolo.
Oo, dandaan ng salita niya. Naintindihan mo dito? Sabi niya, ganun, ganyan ang ano. Pwede ka. Naintindihan mo ba ito? Bakit ako humawak nito? Ganyan yung ka, oh.
Mga papangaralan ka kung bakit ka papaluin, kung ano ang kasalanan mo.
Oo. Hawak mo ito, hawak.
Ayun ang maganda para nalaman yung, para alam mo yung kasalanan mo.
Ang ganyan. Oo, ganun pa.
Bago ka paluin, hindi yung palo ka na ng palo.
Hindi kayo palo ng palo.
Hindi mo pinapaliwanag kung ano kasalanan ng bata.
Oo, ganun. Halika, halika. Gandahan ng salita. Naintindihan mo ba ito?
Hmm.
Siya, hindi pa kami nabukay. Kinausap ba kita? Ang Bisaya doon. Nagsulti ba ko sa iyo ang Bisaya?
Nagsulte.
Hindi, oh. Nagsulti ba? Yung Bisaya, ganyan ang Bisaya. Dito sa ano. Dito sa kuwan, pag nakausap. Opo, opo, ganun. Sumagot ka. Isang tanong, isang sagot ha. Yan. Intindihan mo to? Opo. Bakit? Bakit ako humawak nito? Nagalit ka po. Bakit? Sabi niya, ganyan ba? Kasalanan ako po eh. Hindi na kumuulit po. Di na. Di na matuloy yun pag ganyan. Hampakon ka na ng isa. Oo.
Papaluin pa rin.
Oo, ano talaga.
Isa lang.
Lakad, doon na. Pero pag hindi ka sumagot sa isang mo, sasagot ka nga, hindi tama ang sagot mo, dandahan ang pasigaw ang ano mo, kasabay iyak.
Palo.
Ang intindi niya, pag intindi, ba't ikaw umiyak? Lumalaban ka? Ganun. Eh, minsan ganyan ang sasalita.
Kailangan mag-iyak.
Huwag ka, ayos na mukha mo.
Magpaliwanag.
Oo, magsalita ka. Ganun. Wala may karingig. Eh ngayon, pag ano, matindi-tindi nga, pinaluhod na siya, hindi siya papaluhod, paluhod siya doon. Oh. Ganyan ang ano, di man ni Papa. Luhod siya. Ganun ang ano, di na mag-iingay. Di na rin siya maano. Ngayon siya, di na maintindihan na niya, maintindihan mo na. Bakit ako nakaganyan? Opo. Intindihan nga niya. Oh. Gusto ka ba laging ganun? Gusto ka ba ganan? Ganyan ka. Kaya hindi man pumamalo. Ay si mama kay, yakad! Dalian mo! Gaganyan naman ako.
<laughs>
<laughs> Ganyan din ako. Kaya nagaganyan yung gulan. Uy, kumusta ka? Naganyan ako lagi. Nagagalit ako dyan.
Ano ko nga.
<laughs> <laughs> Kaya minsan, si iba, <laughs> kasi iba nagagalit ako, kukurutin ang kurutin. Pag-uusapan mo. <laughs> Alo na ito. Laki na. Kurot dito, kurot dito. Mo, eh, kumura ka sa mama eh. Akala ko si mama. Ayaw ko pa man ng ganun. Ayaw ko ganun kasi yung kurot. Salita lang. <laughs> Nakakatawa kung naala kong papa niya. Di ko napalo. Napalo lang ako itong kung ano, yung inutusan ko ng kalabaw. Kung bakit sumama pa ako doon sa paglubog ng kalabaw. <laughs> Kasi mura ko ganyan lubog. Nga talaga. Alam mo, 1940, 49 yata. 40, 58 na, 50 man namatay si Papa.
1950, 19.
1950.
Anong, kailan yung ano, nalubog? Bakit niya nalubog sa kalabaw?
Naglaro yun. Sabi niya, dalian mo doon.
Ah.
Dala mo na palubog ka pa. Palamigan mo muna niya para humigal ang kalabaw. Di nagkabayo ako, makabayo ako eh.
Sa kalabaw.
Oh, may limaw doon.
Ano yung maula?
Sapa, sapa, sapa.
Ah, sapa.
Oh, ang putang ina, sapa, sapa. May tao pala yun, bigla akong hinila.
May bantay din?
Oo, mayroon pala. Ano, mag alas 12 na kasi yun eh, tanghali.
Nang gabi?
Hindi.
Tatangali. Oo.
O araw.
Tangali.
Buang nga, pasok man ko doon sa yungib-yungib nga. Parang ganun, hindi na ako nakaano. Buti ka mo yung pinsan ko, si Buning, na doon ngayon si Buning pangalan sa Cotabato, ay ako buhay pa yun. Pinsan ko yun.
Lalaki, babae?
Lalaki.
Ah, Buning.
Paragwang hinila ako doon, kay malinaw man ang tubig. Di na ako nakabalik ko. Awas, hinila ako doon.
Ah, kung walang humila, yari.
Yari ako. Lumos. Ay, napa man ako sa napta. Yung binabasa ng ano, napta, yung nasa basahin.
Mm.
Ano ka? Punta ang tubig ko. Punta ang tubig ko.
Kontra ang tubig sir.
Yun ang pinagbawal. Yan ang ano ko.
Bawal ng tubig.
Oo, yung bang ano. Kaya di ko maligo ng gabi, di ko maano, bawal. Naa sa ano, magkakasakit ako. Kala mo ba? Ay, naku siya man nasama mo ko sa kalabaw. Pag ganyan ang kalabaw eh. Pagluhod ng kalabaw, di gano'n. Di man ako bumaba. Sumama na ako. Sub-sub ng
Eh, yung kalabaw, subsob din.
Hindi, nakagano ng kalabaw. Bali-bali man kalabaw.
Pagka nagkalubog sa limaw,
Ay, kalabaw, malakas eh.
higa-higang kalabaw, kala mo ba?
Oo, ano na, nagkatampisaw.
Oh, ganun, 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 oh, kisaw-kisaw siya.
Nagkatampisaw sa ano.
Hala, nakita ko ni Buning. Pagkita ni Buning, hindi na ko na, ano, na doon pala. Eh, kagaya dito naman tubig eh.
Sa inyo yung kalabaw nila.
Aming kalabaw, dami kaming kalabaw doon.
Sana yun ang nagurano.
Dalawang lalaki.
Pag may kalabaw, pag maraming kalabaw, mabenta, malaki.
Oh. Yan ano na ni Duro.
Yayaman.
Ano mo siling?
Sino?
Mama ni ano. Yan ano doon, binibenta nila.
Yun yan. Dati rin, maganda rin yung dati, lolo ko baboy eh, sa Bulacan.
Baboy, saka, kung ano, baboy.
Lola Bebe.
Di ba sabi ko nga, maglinis ako ng tae ng baboy, maglinis ako ng tae ng mga kambing pa.
Manok. Ah, ano kayo, may farm kayo sa dati? May kambing kayo, may baboy kayo, may kalabaw.
Oh, may kambing. May baboy kami ano, ganyan, kalaki. Alam mo, ilan ang baboy? 9.
Ang kalabaw.
Isang ano, kalabaw. Dalawang lalaki. Dalawang turo, papalit-palit ng ano. Dalawang babae. Isang dumaga. Isang inahin. Bininta namin yung inahin na.
Yung kambing.
Dumagang sunod. Ha?
Yung kambing. Magkano benta nun dati?
Ang mura lang kaya daw.
Benta ng kalabaw. Oo, mura-mura lang talaga dati kasi hindi pa ganun kahalaga dati ngayon.
Hindi ko lang alam. Basta sinabi mura lang, bababa.
Mga 50, ganun. Wala pa.
Aywan ko kung abot na ano. 70, di ko lang alam. Ulit mo, di ko na ano, basta mura lang.
Mura lang yun. Mura lang dati.
Kalabaw ngayon, ubod ng mahal ngayon.
Oo. Wala, ginto talaga yung kalabaw ngayon. Wala na, baboy.
Buhay ba, Papa, nagbinta man kami ng kalabaw ng ano. Sino daw?
Matat daw, wala.
<laughs>
<laughs>
Nagbinta, buhay pa, Papa. Nagbinta ng kalabaw ng ano, yung lalaki, yung hayuhay, pati baboy.
Ah.
Siyam ang baboy namin doon, kala mo ba, dalawang bigal, ay isang bigal, dalawang anayon. Pag nanganak, sabay-sabay, sus. Manok pa. Ito hinikan, Papa. Ito, isasabong. Yung kambing pa.
Ilan? Ang dami niyo palang hayop dati la.
Ang kambing, tatlong mag-inay.
Ang dami niyo palang hayop dati.
Tapos kami, ano, oh, yung aarado, dalawa, palit-palit. Palit-palit. Kala mo ba? Tanong mo ulit ni ano, kung matandaan ni ano. Hindi kami hirap. Kamalig, mais namin kamalig. Yung mais, ay yung ano, kamalig-kamalig mais namin noon.
Dahil nga.
Sorry. Yung magiling namin, kukuha ko mais ito, tanda oh. Sa aso namin yan. Doon mga anak ng aso namin yan. Sinambat ko bigla dahil madilim. Sinambat pa man ako ito, ungkab to. Alam mo, orasyon ng Papa na ayos yan.
Kinagat ko.
Walang injection. Sabi nila, masisira, hindi. So, naukab to. Wayway yung ano dito.
Kinagat talaga?
Oo, sinikmak. Ginagano.
Sinakmal.
Ang sinakmal. Ginaganyan. Ukab yun, oh, dala ito. Alam mo, anong patigil sa dugo ni Papa? Yung ano, oh. Kuwan lang Papa yung saging, yung saba.
Saging mismo?
Oo.
Yung pinakalaman?
Pinutol yan. Pagputol, sumulbot yan ba?
Oh.
Yan ang kinuha. Lagay dito.
Ah, puno.
Oo.
Puno mismo, puputulin.
Yung kinuha, di ba, may sulbot ng gano'n, yan ang kinuha. Dinikdik dito. Pero may orasyon siya. Tama orasyon. Tumigil dugo yun. Yung iba, takot na takot na, ano na.
Oo. Diba, injection ka agad eh.
Wala kayong injection.
Wala pa nun kasi tagal, tagal na yun eh.
Lahat nga. Lahat nga, ano, lahat naman na ng volleyball. Dito may volleyball ang aso. Pinupit niya yun.
Anong balahibo?
Volleyball.
Balahibo?
Oo, mayroon ito aso, tingnan mo dito, di ba mayroon? Yan, ginunting na Papa yan.
Para?
Oo, dito mayroon. Parang,
Ginuntingin para nin.
parang ano, yan ang ano, ginunting.
Para
Inipon. Tapos yung ditong buntot niya sa inipon.
sa dulo.
Dito, inano, ginunting.
Sa ipin.
Ipin. Gunting din niya nasa. Gunting niya yun. Lahat nga volleyball dito. Di ba si Chico mayroon? Lakad aso, di mayroon dito?
Oo.
Mayroon.
Meron din.
Ginuha niya, ginupit niya yan. Lahat niya ginupit, pati dito. Mayroon dito. Ang mga aso.
Oo.
Dito, ginupit niya yan. Sinamasama niya.
Tapos?
Sinunog. Tinagpi dito. Yan lang. Tapos hindi naman ano des, yung saging. Yung saging sumulpot. Sulpot din siya. Pantay oh. Pati ito. Saging to. Tinakpan niya yung saging gano'n. Kami yan, hindi. Tumigil ang dugo. Tumigil ang dugo. Mayroon, sino yun?
Wala. Yan.
Tumigil ang dugo yun eh. Yun lang ang gamot. Tapos dikdikan na niya na dididikdik na kahoy. Mayroon din dikdik. Kahoy na tamba uli. Sayang nga, di na ko nakuha yung nilagay niya noon. Di ko na alaala. Para dala-dala ko yan.
Pati yung ano, yung langis na manganak ka, babae. Punasan lang yun. Abdo ng ano talaga, langis talaga ng yung bitin daw.
Oh.
Ibaliog lang niya. Yung bitin.
Ano meeting?
Yung ano, ahas.
Oh.
Jesus. Sasakdoon niya ng ganyan.
Kinukuha niya lang?
Baliog niya dito. May oras na kayo sa Papa. May orasyon yun.
Nasa yung tubig pang inom.
Hugasan mo muna. Meron pa dyan? May orasyon si Papa. Pwede maano. Lahat. Saka nilagyan kami dito. May mga baon.
Ano? Baon?
May mga baon kami lahat ng anak. May mga baon kami.
Parang agimat.
May mga baon kami dito. Ito.